Mapagpalad, magandang buhay na naman pong muli mga kaparmer, mga kaimas. Nandito na naman po ang inyong kaimas, Agri Imas Vlog, na nagsasabi masaya ang buhay pag may mga tanim na gulay. Ayan po at uh, magpasyal po tayo dito sa aking mga tanim na sitaw. Ang aking sitaw na to ay alagang Growers Bet one thousand plus dahil ang uh, uh, Growers Bet one thousand plus ay uh, mula sa uh, pangkondisyon sa, sa lupa. Ang Growers Bet one thousand plus po ay uh, pangkondisyon sa lupang acidic at kulang sa nutrisyon. Yan. At uh, pinaparami po ang ugat ng mga ating mga itatanim. Pinaparami niya ang mga sanga para po uh, pag marami pong sanga, marami pong talbos ay marami pong uh, ibubunga. At pinapabilis po ang mga ang paglaki. Kung mapapansin niyo po ang ating Uh, sitaw ay parang kailan lang no aking pong itinanim, ngayon po ay ayan. Wala po tayong ginagamit yan kundi ang Growers Bet one thousand plus. Mula sa sa pagland preparation ay Growers Bet one thousand na po ang uh, aking uh, ginagamit. At isa pa po pinakamaganda po rito ay pampadikit po sa mga bulaklak para po pag hindi po malagas o ma malaglag ang mga bulaklak. At para po siyempre dumami po yung uh, bunga. Yan. At pinapabilis, pinapabilis din po ang kanilang paglaki. Kahapon po ay nag-spray na naman po ako nito ng Growers Bet one thousand plus. Kaya kung mapapansin niyo po, ayan ay uh, napakarami pong bunga. Yan. At ang isa pa po, kung mapapansin niyo po yung ating uh, sitaw ay napakakikinis at wala pong uh, mga uod. Ayan. Napakaganda po at At yan, makikita nyo, class A po talaga ang aking uh, mga sitaw na uh, ginamitan ng Growers Bet one thousand plus. Ayan. Dahil po ang Growers Bet one thousand plus ay mayroong uh, ito po ay uh, alkaline na P H seven four, seven point four. Ayan. Kung mapapansin nyo, at uh, may nitrogen po ito na total na one point seven percent. At phosphorus na siyang nagpapaganda po ng bunga ay meron pong two point nine percent at mayroon pong calcium, kaya po napakaganda po ng at ng mga talbos at uh, mga dahon ng ating uh, sitaw o kahit na ano pong mga tanim mga kaparmer. Ayan, at meron po siyang one hundred ninety-six milligrams kilograms yan po, at uh, meron po itong potassium na one point six percent. Yan, at napakaganda po ang uh, Growers Bet one thousand Pro ay ginagamit po natin na uh, solo application po mga kaparmer.
Yan, at ang uh, mga tubig na pwede po nating uh, gamitin o ihalo dito sa Growers Bed ay ang galing po sa poso o yung galing po sa ilog na tubig o sapa o sa mga irigasyon. Wag na wag lang po natin ihahalo na mayroon pong uh, tulad po nung may chlorine. Wag po natin hahaluan ng ating Growers Bed one thousand plus para po uh, mas mabisa at mas maganda po ang kanyang epekto sa ating pong uh, mga ini-spray, hindi lang po sa uh, sitaw, lahat po ng klase ng gulay, kahit na po sa palay, sa mga gulay, kahit na ano pong mga gulay, lalong lalo na po sa mga uh, madadahon. Kung gusto niyo pong spray yung ma madadahon na mga uh, gulay natin, tulad po ng mga uh, kamote, mga kangkong, betchay, at lahat-lahat pa po, marami pa pong iba, lahat-lahat po ng klase ng gulay. Ayan po. Kahit po sa mais ay napakaganda po. Sa okra, sitaw, kalabasa, ampalaya, upo, at marami pang iba. Bahay kubo kung sabi, kung tawagin po natin. Kumanta lang po kayo ng bahay kubo at lahat po ng gulay doon ay pwede po natin gamitan ng Growers Bed one thousand plus. Dahil po ang Growers Bed one thousand plus ay napakaganda at napakahusay. Dahil po ang Growers Bed one thousand plus ay, ay tubig na galing sa bukal. Ayan, na ginagamit sa paggawa ng foliar fertilizer na ito ay tinuturing na isa sa pinakamabisa na tubig sa bansa. Ayon sa test report ng Physical at Chemical Analysis, Analysis ng D O H National Reference Laboratory, yan po ay uh, napatunayan ng ating mga scientipiko. Ayan. So ayan po, kung mapapansin niyo po ang aking mga sitaw ay napakadami pong bunga. Ayan o. Oh. Kaya po wala pong duda mga kaparmer, mga kaimas, na ang Growers Bed one thousand plus ay napakaganda at napakahusay sa kahit na anumang mga uh, uh, itanim o kahit po sa mga prutas mga kaparmer. So ayun po, maraming maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at pagsuporta kay Kaagri Kaimas Vlog. Kung maaari lamang po ay paki